Hampas ng tubig, oh, guys. Dito kami sa dagat, oh.
Ang ganda pa yung
Yan.
Ay, tigang.
Maglaro ka na.
Ito, oy.
At uh, pag, pag nalamigan ka, wala kang pagbis, magbili ka na lang dito.
Ang lamig ng dagat.
Ito, eh, hanggang dito lang naman yung dagat namin, eh, ito lang. Oh.
Ang lamig ng tubig.
Dito tayo, oh.
Ang lamig kaya ng dagat.
Yan yung ano, yung wave.
Mainit siya pero, mainit siya pero malamig siya.
Dito ka maligo. Ang lamig ng dagat. Hindi Dapat nagdala kayo ng short.
Mag-swimming na kayo. Dapat nagdala bathing suit.
Nagdala kayo tayo nakapaglangoy na lang.
<laughs>
Oy, okay,
Siyempre, tiglamig.
Kita mo yung dalawa nagde-date.
right. Oo, oo, oo.
Nagde-date yung dalawa, kita mo.
Okay na, picture na, picture na, tapos na.
Ano yan? Happy? Ano yan?
Happy
Ay, hindi.
Happy third anniversary.
anniversary! Happy anniversary!
Allah! May anniversary!
Ah, magpinsan kami.
Ay!
Girlfriend niya wala dito.
Sila lang dalawa.
Oh, sige na, sige na. Anniversary! Oy, sige na, oh, picture natin.
Anniversary daw nila from Kuwait.
Talagang dinisturbo mo talaga. Talaga itong aming leader ng Tigangas na rin eh.
Patay ka doon sa inyo, patay ka mo.
Pati yung nananahimik.
Ito yung ano, with heart. <laughs>
Linya na kayo, uy. Kasi, linya na kayo, picture na, nag-time na.
O, sige na.
Linya, linya.
Pak, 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 ayun na.
Ayun na. Pinahawakan niya doon ng anang.
Ayan. Kita mo, nagtapak-tapak na sila, oh.
Kami mga ibon.
Oh.
Ang ganda kasi ng kamay ba?
Oh,
Dagat.
ano ba yun? Ibon ano? Ibon yung nakapatong na yun, ano?
Saan? Oh, mga ano yung kalapati.
Kalapati daw.
Ayan, oh. Doon ang maganda, oh. Ayun na, kapatid yung ano, Kuwait Tower.
Yung, oh, yan na nga. Malayo pa yun kaya.
Saan tayo magtapos dito, sir?
Hello?
Punta tayo ng sok.
Ano yan? Hello, guys.
Doon na tayo maglalakad-lakad, mamili-mili.
Ito po kami para kaming ano, para kaming hinahanap sa dagat kasi hindi pa makauwi.
Ano, muna kasi.
Pero ito po yung mga ano, halika na, halika na.
Kita mo nagtago? Magdidedit pa raw.
Ay, my God, I hate that. Yan po yung Kuwait Tower.
Hit Kasi na ano eh, hindi ko makapicture.
Ito po si <laughs> Jean, ang birthday celebrant.
Puro alikabok na, puro buhangin na yung ano ko.
Ang napakaganda. Ako nga eh.
Kaya nga dinadahan-dahan ko, baka pumasok ang buhangin sa loob.
Tapos, yun po si Jill. Eh, tapos ito po yung waves ng aming pinapasyalang Marina, Marina Seaside.
Dagat. Ito ang tinatawag na Marina Way.
At ito po ay
Ang ganda-ganda, oh.
Tingnan mo yung isa naligo.
Sea Breeze. Oh, ayan. Oh. Pwede maligo kasi nakadamit naman.
Eh, maligo na siya kasi kulay itim man yung ano din niya.
Oh. Oh, may naliligo na po. Kasi hanggang tingin lang kami.
Ang ganda, ang ganda ng waves, oh.
Kaya maligo ko lang po.
Ayan.
Pwede eh.
Yan yung sinasabi ni
Basta may damit ka lang.
Hanggang tingin lang tayo.
restaurant yan.
Mm.
Ang lamig kaya, Jen.
Restaurant mo, pwede ka kumain dyan.
Kaya, akin pa ng bibidyohan ako pa
Mm.
Pwede ka mag-ano dyan.
nasa dagat.
Pwede mag-swimming. Pero ang lamig-lamig naman pag mag-swimming ka dyan. Ah.
Oh, malamig.